Punta tayo sa ating account. Pindutin po natin yung tatlong tuldok. Hanapin po natin yung ano, yung activity log. Yan, pindutin natin yan guys, yung activity log. Hanapin po natin yung ano, yung videos watch. Ayan, pindutin natin yung ano, yung clear videos watch history. Ayan, ang dami-dami kong ano guys, ang dami-dami kong mga ano, videos na i-delete. Ayan, pindutin natin yung clear.
Oh no!
Clear. Bulol, bulol. <laughs> Ayan. Paglabas yan sa baba, wait lang natin kasi masyadong marami yung videos ko kaya ano, medyo matagal yung pag-delete niya, pag wala niya. Yan, okay na siya guys.